Inamin ng Acting House Appropriations Committee Chairperson na si Representative Stella Quimbo na may mga blangko sa BICAM report ng 2025 budget na niratipikahan ng Kongreso. Pero anya, kahit may mga blangko, tukoy na ang pondo sa lahat ng item sa budget bago pa pinirmahan ng mga mambabatas ang BICAM report. Batay raw sa omnibus motion na nasa BICAM report, otorisado ang mga technical staff ng Kamara at Senado na gumawa ng anyay correction sa pondo. Dagdag ni Quimbo, wala naman ng blangko ang 2025 budget nang maging enrolled bill na ito. Kaya maituturing daw itong legal. Giit naman ni Davao City Representative Isidro Ungab na isa sa kumekwestiyon sa mga blangko, di maituturing na typographical, grammatical o printing error ang pag-fill out ng blank items. Tanong naman ni Kabataan Party List Representative Raul Manuel, bakit blangko pa rin ang inilagay at hindi eksaktong halaga ang ipinalit sa mga binurang mga halaga? Kung gayon daw kasi, nilabag mismo ng BICAM ang sarili nilang omnibus motion. Sinusubukan pa namin kunan ng pahayag ang Malacañang at Senado. Nauna nang sinabi ni Executive Secretary Lucas Bersamin na walang blangko sa enrolled bill na pinirmahan ng Pangulo.